Dalawang libo at limang daang timba mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office, laman ang bigas, noodles, delata at bottled water ang ipinamahagi sa mga residenteng sinalanta ng baha sa bayan ng Datu Piang, Maguindanao del Sur. Ang detalye sa report.
Dalawang libo at limang daang timba mula sa P C S O, laman ng bigas, noodles, delata at bottled water ang ipinamahagi sa mga residenteng sinalanta ng baha sa Datu Piang, Maguindanao del Sur. Pinangunahan ni Civil Defense Bangsamoro Autonomous Region Director Joel Mamon ang pamamahagi ng CHARITIMBA Relief Goods na isinakay sa C one thirty plane ng Philippine Air Force. Ang pamamahagi ng tulong ay naisakatuparan sa pakikipag-ugnayan ng O C D, alinsunod sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na bilisan ang paghahatid ng tulong at pagpapatupad ng whole of government approach sa pagtugon sa anumang kalamidad. Janeza Garcia, IMINDS, Philippines.